What's up, what's up, what's up, what's up, guys? Sheesh! So, natay mga bago nga bundle kagahapon abot. So, ato ani siyang gilabhan kagahapon. Wala ko naka-video gahapon ani. Kay gi-open lang nako ni ditso. So, karon nga buntag guys, flex na to sa inyo akong bundle nga nakuha. So, naa ko'y Kevin Durant kani. Good shit pa niya Kevin Durant guys. Yun, kana. Grabe na ka good shit nga Kevin Durant yun. Gwapo pa kay naglapa-lapa. Yan. So, dako-dako na siya guys. Ako na siyang gi-display sa shop kagabi eh, pag maglaba. Kana ra pud akong gidala. Then kani sila uban ako nang ipanghalay. So, next nga good shit na to guys, natay kani. Yan, Jordan one, G one, natay G one guys ha. Yan. Ikaduha ni sa V I P kauban sa Kevin Durant. Na siya damage gamay dire. Nga. Pero gamay ra kay na. Yon. So good pa kay niya to ang G one guys. Yan. Size ani forty-one, size forty-one ni, uh, U S eight point five. So mao ni kaduha sa atong V I P. Next nga V I P nato nga nakauban guys, Warrior. So kaning Warrior guys, high cut ni siya. Gwapo gyapon ni, good shit gyapon ni. Pangporma gyapon ni. Ang size ani niya size forty-four. Yon, lapa-lapa. Na lang siya hilis gamay pero gamay ra kay na. Okay ra kay na. Mura ra gihapon siya Nike style niya, lapa-lapa. Oh. Saba gihapon siguro ni pero wa pa nako ni na-try. Yun, gwapo pa ang quality niya sa tubangan, walay damage. Yan, walay damage ni nga. Yan, wa ni siya damage nga Warrior nga high cut. So kinsay gusto mag-mine ani, mine lang ninyo guys, size forty-one. Yan, ay no, size forty-four. Size forty-four ni siya. Yan, dako-dako ni siya para ni sa mga dagko-dagkog tiil. Gwapo gihapon ning Warrior guys, ihatag ko ra ni og five hundred ang Warrior nga high cut. Yun, kauban ni sa V I P ha. four hundred na ni sa makita sa akong video. Inig og ani display ko ni. Next guys is naatay kauban nga Adidas. Yan itong Adidas na to. Oh, Adidas, where are you? Here. So kauban ni sa V I P, katulo ni siya sa V I P ang Adidas na to. Ay kaupat na Adidas, lapa-lapa. Yan, lapa-lapa niya. Okay pa. Pero na siya gamay nga damage. Yan, damage niya kana. Na mao ni siya ang iyang agi sa tahi. So di na to ni siya matawag og good shit kay di ta ka presyo dako ani. Ang size ani U S nine point five, Euro forty-three point five. So mao na siya ang ika-upat nga kauban sa ato ang bundle nga V I P. Ang next nato guys is natay Nike, wala ni siya nauban sa V I P. Air Force one. Nakoy Air Force one dito sa shop pero dako to siya, size ten. Ingani gihapon kasagaran damage sa Air Force one guys is pangragid manggod ni siya. Maora ni mao ni perminti ang problema sa iyang Air Force one kani. Ang iyang sa lapa-lapa diri gyud ang naay damage pero okay pa kay ni, baga pa man kay naglapa-lapa guys. Pwede man gihapon siya ma-repair. Naay ga-repair ani, tapakan nila diri. Na pare atong ako ang uh, Nike nako didto nga wash denim, ako tong gipatapakan diri para ma-level siya. Kay sayang kayo, gwapo kay to siya. Mahalon man gud to siya nga Nike. Tuwa pa sa shop karon ako pa tong ginabaligya one to fifty pero chuy kay to. Rare man gud to siya diri gud, walay gasuot kay ato diri. So balik ta sa atong Nike guys, ang size ani size forty-one ni siya. Euro forty-one. Good shot nta gid gahapon ni pero kaso na may damage so di nato ni siya mabaligyag mahal. So at ako gihapon ni siyang ka-size. So gaduduha gani ko ani, basig ako na lang ni siyang i-personal, ako ni siyang i-restore, pa-restore nato ni para magamit nako. Kay ako ama ning size. Choy gihapon ning Air Force one guys. Gwapo gihapon niyo. You know, Air Force one. Pero kung mo palitan ni baligya ko ni. Sige lang, makita na to ning muuga ni. So di ni kauban sa V I P, mora na siya panglima, pero ang good shit nato tulo ra gyud siya. Kaning uh, S, uh, G one nato ug kaning Warrior ug katong Kevin Durant nato. Kani dili ko katawag good shit kay di nato niyo baligyag mahal, di po nato niyo baligyag mahal ang Adidas. Then ay kauban pod sa bagsak nga naay Kedan, Kedan. Nara guys oh. So mao ni atong sana Kedan, Kedan. Mao ni siya. Oh. Di pod kay nako ni siya matawag nga good shit gyud kay tungod kay na siya damage ba kana kana mga pasnit-pasnit gamay, pero gamay ra gyud kay na kana, di man kay na siya mahalata, pero good shit gyud gihapon ba iyang lapa-lapa oh. Oh, lapa-lapa niya good shit pa ni. Yun ang porma niya good shit, good pa ni. Pero mahatag tara nig barato siguro guys, nara ni sa five hundred. Yan, wala siya lain damage, wala siya langkat. Wala, gwapo man gud ni siya quality ang Kidan gyud, Kyodan mo ni. So next nato guys is mao na ni ang mga bagsak nato. Yan, mura ra siya og mga oh, mura ra Adidas, Adidas style pero gwapo siya quality. Dili pareha bitaw ng baligya diha sa mga China China diri sa ato ang uh, baratuhon nga batik kay quality. Kani leather gid siya. Oh, pero fashion ang brand ani Babek siya. So mahatag taran ni siguro og mga two hundred yan. Pero ako lahi ko ka presyo man gud kay usay hatag nako siya og one hundred fifty, one eighty. Basta lang mahalin. Mura ako dili, dili ko ganahan nga ma-stock akong stock man gud.
Nga madugay siya kahalin. Gwapo gyud tong mahalin siya dayon. Baligya na to barato para maka-move on na ta, mangita magkuha na pud tag lahi nga bundle. Naa pa isa diri guys, oh, pang fashion, gwapo kay ni pang fashion ni. Yun oh. Check kay siya. Ang brand ani niya kay uh, S T and S E T, S A T, S, uh, S T and S A T. Yan. Gwapo siya oh. Gwapo siya pang you know, fashion na siya, fashion. Gwapo pa kay siya quality. Inigunit nimo sa iya ba, mailhan gyud nimo nga original siya. So kani man gud ingon ani is brand man gud ni sa Korea. So naa siya pang fashion gud, gwapo gyud kay siya quality. So nay magkagusto ani, hatag tara ni og mga three fifty. Yun. Pero mahangyo-hangyo ra gihapon. Pero wala pa nako ni napicturan kung tagpilahon ni, pero bisan pag mahalo ni siya, dili man gud siya ilado diri sa Pilipinas. Kay kasagaran ani nga brand kang nakaila ni didto ra gyud sa Korea. Uh, dili siya sikat diri. So maora. So butang na to balik, balik ta ito sa ato ang display. Di ko kaingon guys nga good shot ang ako ang mga bagsak karon kay gamay ra gid siya, tapos didto ra gid ni siya padulong ang uban guys sa mga seventy-five, one hundred. seventy-five, one hundred mapili ra gid ni siya. Eh, naa unta siya naapil nga air key, pero ang problema ang air key pod is mm, grabe ka hilis og lapa-lapa. Pero pang ang size niya, good size siya karon kay dagko-dagko siya. Ang mga babae kasagaran sa shop nga moagi didto nga dagkog tiil dili kapalit kay tungod kay narataman sa thirty-seven ang ako ang size sa sapatos. Karin kani karon guys na siya thirty-nine, thirty-eight. So napagi pang lalaki. So arang-arang karon, yun dagko-dagko siya. Yan, pero mao lagi dito ra gihapon ni padulong sa bagsak. So ang ako ang bawion ani sa atong investment dito ra gyud ta sa Kevin Durant, kaning G one nato, kaning Warrior nato, diri ta ka presyo. Kaning Nike Air nato, barato ra gyud ni siya. So try nato kung mabawi nato ni hapon ko ni unya. So mao ra. Sheesh.